Magandang araw sa iyo. Samahan mo kami ulit para sa isa na namang um, malalim ang paghimay. Ang pag-uusapan natin ngayon, isang lugar na laging bukang bibig, lalo na kung first-time home buyer ka o kaya naghahanap ng investment. Walang iba kundi ang Laguna. May mga sources tayo dito galing Carousell, Vimi, Oh My Home, tsaka ah, Rockwell din. Okay, tara, simulan na natin to. Bakit nga ba ang init ng pangalan ng Laguna ngayon? Ano ba yung mga kailangan mong malaman kung ah, nagbabalak kang tumira or mamuhunan doon? Unang-una, ito yung laging lumalabas sa sources. Ang lapit lang pala talaga ng Laguna sa Metro Manila. Sabi sa isang source, parang isang oras lang daw ang biyahe kung dadaan ka sa bagong Skyway. Malaking bagay ito, lalo na kung kailangan mo pa rin pumasok sa Maynila pero gusto mo, alam mo yon, mas tahimik pag-uwi.
Oo. Pero hindi lang yung biyahe, ano? Kasi kitang-kita rin sa sources, um, yung natural na ganda ng Laguna. Nariyan yung mga lawa, di ba? Laguna de Bay, tapos yung sikat na Seven Lakes sa San Pablo. Pati mga bundok tulad ng Makiling, mga hot springs sa Calamba, tsaka yung Pagsanjan Falls. Grabe, parang totoong pahinga talaga mula sa ah, gulo ng syudad.
Tsaka ito pa, dito nagiging mas um, interesting. Sabi rin, mas konti raw ang traffic at hindi raw ganun kasikip yung populasyon kumpara sa Metro Manila. Malaking ginhawa yun sa araw-araw, di ba? Mas maluwag, mas, ah, mas presko yung hangin. Feel mo yun.
Totoo yan. Tapos, para naman doon sa mga ah, investors na nakikinig sa atin, mahalagang punto yung nabanggit na increased commercial and business opportunities. May mga industrial zones kasi, mga PEZA zones sa Biñan, alam mo yon, special economic zones. Kaya maraming kumpanya, lalo na sa manufacturing, ang lumilipat doon. At ang epekto niyan, direkta, ayon sa sources, yung pagtaas ng value appreciation. Tumataas yung halaga ng property over time. So kung investment yan, importante yon.
Okay, gets. So, ngayong alam na natin yung bakit Laguna, parang ang tanong naman, saan banda sa Laguna? Ang laki niyan eh. May ilang lugar na laging nababanggit sa mga sources natin. Tingnan natin. Um, una, San Pedro. Sabi, ito raw yung pinakamalapit sa N C R. So kung biyahe ang usapan, ito na yon.
Makes sense, oo.
Tapos Calamba, regional center daw. Tinatawag ding dormitory town. Maraming umuuwi lang dyan. Dito rin yung tahanan ni Rizal, tsaka ah, may project ang Rockwell dito, yung Rockwell South sa Carmelray.
Ah, okay. Importante yun sa iba.
Meron ding Santa Rosa, ang bansag Lion City of the South. Parang economic hub talaga. Ang daming kumpanya. Tapos, andyan din yung mga kilalang schools, La Salle, Xavier, Miriam, Brent, Hospital, malls. At syempre, Enchanted Kingdom.
Oo, kilalang kilala yan. Talagang developed na ano.
Tapos, San Pablo.
Ito yung sa Seven Lakes. Sabi nila, maganda raw yung community, tsaka mababa ang crime rate. Parang mas payapa.
Hmm, interesting yan para sa mga pamilya siguro.
At panghuli, Bay. Isa raw sa mga pinakamatandang bayan, tinatawag na Garden Capital. Mukhang mas tahimik din dito at may mga projects like Camella Baya. So may options din.
Alam mo, kung titingnan natin yan lahat, yung pagpili talaga ng eksaktong lugar, depende sa'yo, di ba? Sa priorities mo. Ano bang mas kailangan mo? Yung lapit sa trabaho sa metro? O mas gusto mo yung vibe na malapit sa nature? O baka naman yung access sa magagandang eskwelahan?
Tama. Kailangan mong i-match sa lifestyle mo. Ngayon, kapag nakapili ka na ng general area, may mga paalala pa yung sources bago ka talaga bumili. Una, yung mismong lokasyon daw, hindi lang yung city or bayan, kundi yung mismong pwesto ng bahay. Malapit ba sa kalsada, sa palengke, ganyan.
Sakto. Tapos, i-check din daw yung utilities. Kumusta yung tubig, kuryente, stable ba? Pati yung ibang amenities ng subdivision or community. May park ba? Clubhouse? Security?
Oo, yung mga basic needs. Tapos, siyempre, yung mismong bahay. Sukat ng bahay at lote. Tsaka yung floor plan. Bagay ba sa pamilya mo? Sa mga gamit nyo?
Tapos yung komunidad. Mahalaga rin yan, di ba? Anong klaseng kapitbahay? Okay ba yung samahan? Ligtas ba sa pakiramdam mo?
Tama. At panghuli, pero hindi pinakamaliit na bagay, yung presyo. Siyempre, dapat pasok sa budget. Napaka-practical niyan.
At may isa pang binigyang diin talaga sa sources, ano? Yung developer's reputation. Yung reputasyon ng gumawa ng bahay o subdivision. Importante raw to.
Ah, bakit daw? Anong implication nun?
Kasi parang yun yung nagsasabi ng track record nila eh. Mapagkakatiwalaan ba sila? Maganda ba yung kalidad ng gawa nila? Natutupad ba yung mga pinapangako? Yun yung mga tanong.
So, paano mo malalaman kung okay yung developer? Anong tips galing sa sources?
Well, sabi nila, research talaga. Tingnan mo yung mga dati nilang projects. Maghanap ka ng reviews online or mas maganda, kung kaya mo, kausapin mo yung mga nakatira na doon. Binanggit nga yung Rockwell Land, di ba, sa Carmelray. Tapos yung Vinemi, na may mga Camella projects sa Bay, San Pablo at iba pa. Parang pagkilala na yung developer, may dagdag na kumpiyansa ka sa quality.
Okay, so parang ang dami natin na-cover. Kung ibuod natin, malinaw na maraming dahilan para seryosohin ang Laguna, no? Kung naghahanap ka man ng balance sa buhay or investment. Mula sa lapit sa Maynila, ganda ng kalikasan, hanggang sa um, palagong ekonomiya at mga kilalang developers, marami siyang check.
Oo. At ito siguro yung iiwan nating tanong para sa iyo na nakikinig. Kung ikaw yung bibili ng property sa Laguna, Ano yung masasabi mong non-negotiable mo? Yung hindi mo talaga pwedeng i-compromise? Yung mismong lokasyon ba? Yung klase ng community? O yung potential na pagtaas ng value nito in the future?
Hmm, magandang pag-isipan yan. Sana nakatulong itong paghimay natin ng mga impormasyon tungkol sa Laguna. At huwag kalimutang i-follow kami para sa mga susunod pa nating pagtatalakay. I-share mo na rin to sa mga kakilala mong tingin mo eh makikinabang dito. Hanggang sa muli!